Aries. Ang Aries ay isang taong palaging puno ng sigla at enerhiya sa bawat galaw ng buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa, laging may layunin, hindi basta-basta kumikilos ng walang plano. Maparaan at determinado, inuuna ang estratehiya bago sumabak sa anumang gawain upang maiwasan ang anumang suliranin. Hindi mahilig sa mahabang usapan, lalo na kung ito'y walang kaugnayan sa trabaho. May likas na tapang at paninindigan, ngunit hindi ito ipinapakita sa pamamagitan ng ingay o drama, kundi sa tahimik ngunit epektibong aksyon. Pagdating sa pag-ibig, hindi madaling magselos, sapagkat malaki ang tiwala sa minamahal. Mas nais ang pagiging malaya sa trabaho, kaya mas gusto ang paggawa ng mag-isa upang mas mapanatili ang focus. Sa gabi, hinahanap ang kapayapaan at pahinga ng isip at katawan upang muling humugot ng lakas para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus ay isang nilalang na pinapahalagahan ang katahimikan at kaayusan sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa trabaho, mas nais ang isang maayos at organisadong sistema upang masigurong epektibo at maayos ang lahat ng ginagawa. Sa tahanan naman, masinop at maalaga, lalo na pagdating sa kalusugan at kaginhawahan ng pamilya. Pinahahalagahan ang pagsisikap sa hanap buhay at hindi sang-ayon sa mga usapang may kinalaman sa suhulan o hindi patas na transaksyon. Maprinsipyo pagdating sa pera at trabaho, hindi papayag na yumaman sa madaliang paraan na hindi dumaan sa matapat na paggawa. Kapag nangako sa pamilya, gagawin ang lahat upang ito'y matupad, sapagkat para sa Taurus, ang salita ay may bigat at pananagutan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ay kilala sa kanyang pagiging masipag at masinop sa buhay. Hindi lamang sa trabaho naglalaan ng tiyaga, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kaayusan sa tahanan. Naniniwala na ang kalinisan at kaayusan ay humahatak ng positibong enerhiya at kasaganahan.
May matalinong isipan na hindi nagpapadala sa pabigla-biglang desisyon pagdating sa pera. Hindi naniniwala sa mabilisang pagyaman, kaya mas pinipili ang tiyaga at pagsisikap upang makaipon. Sa ugali, mapagpasensya ngunit may itinatagong tapang na lumalabas kapag kinakailangan. Mas nais ang paggawa ng mag-isa upang mas mapanatili ang focus. Sa tahanan, mas pinipili ang masasayang usapan upang mapanatili ang mabuting daloy ng swerte sa buong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ay may disiplina sa sarili at sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa trabaho, hindi mahilig magpatumpik-tumpak. Kapag may gawain, agad itong tinatapos upang hindi maipon at maging pabigat. Maingat sa kilos at salita, lalo na sa harap ng kasamahan sa trabaho, upang maiwasan ang anumang puna o negatibong reaksyon. Hindi mahilig sa chismis o usapang may kinalaman sa buhay ng iba, at mas lalong ayaw ang mga usapang may kinalaman sa utang. Laging may malasakit sa pamilya, laging handang tumulong sa magulang at mga kapatid, lalo na kung nangangailangan ng suporta. Maaruga at maingat sa kalusugan ng buong pamilya dahil naniniwala na ang tunay na kasaganaan ay nasa maayos na kalusugan at masayang pagsasama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ay isang natural na pinuno, palaging determinado sa trabaho at hindi natatakot sa pagsubok. Maparaan at masipag, walang pag-aalinlangan sa paggawa ng hakbang upang matamo ang tagumpay sa buhay. May matalas na pag-iisip at mapanuring mata, kaya't laging nakikita kung ano ang dapat gawin upang mapanatili ang kaayusan. Hindi mahilig sa mahahabang usapan, lalo na kung ang kausap ay mayabang o puro salita lamang. Kapag hindi nagustuhan ang tono ng usapan, mas pinipili ang lumayo kaysa mapatulan. Sa tahanan, maingat sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Naniniwala na ang positibong enerhiya at magandang pakikitungo ay daan tungo sa kasaganahan at swerte sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo. Ang Virgo ay isang taong puno ng tiyaga at determinasyon. Naniniwala na ang sipag at tiyaga ay daan tungo sa tagumpay, kaya hindi ito madaling sumusuko sa kahit anong hamon ng buhay. Sa trabaho, may matibay na disiplina upang mapanatili ang maayos at matatag na hanap buhay. Palaging iniisip ang kapakanan ng pamilya kaya laging inuuna ang kasiyahan at kapayapaan sa tahanan. May likas na pagkamapagmatsyag, kaya minsan ay nagiging seloso o selosa, ngunit hindi ito ipinapakita ng hayagan. Sa trabaho, masinop at maingat sa bawat detalye upang matiyak na walang pagkakamali. May taglay na tapang na lumalabas lamang kung kinakailangan, ngunit sa pang-araw-araw na buhay, mas pinipili ang pagiging mahinahon at mapanuri upang makuha ang inaasam na pag-asenso sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Ang Libra ay may likas na disiplina at pagtitiyaga sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, sa trabaho, sa tahanan, at sa pakikitungo sa iba. Isa siyang taong may paninindigan, hindi madaling mapakiusapan lalo na kung labag ito sa kanyang prinsipyo. Mas pipiliin niyang lumayo sa anumang gulo kaysa makisali sa hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa trabaho, likas siyang masinop at mapagplanong tao. Hindi siya basta-basta gumagawa ng desisyon ng walang masusing pagsusuri. Hindi niya kayang gumawa ng mga kalokohan, lalo na sa usapin ng trabaho at pamilya, dahil mataas ang kanyang pagpapahalaga sa dangal at responsibilidad. Ang Libra ay may pusong maalaga, lalo na sa kanyang pamilya. Siya ay laging handang tumulong sa magulang at sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Ang Scorpio ay isang taong masipag sa bahay at sa trabaho. Mahalaga sa kanya ang positibong enerhiya, kaya naman mas gusto niyang napapalibutan ng masasayang tao na nagbibigay ng good vibes at swerte. Disiplinado siya sa kanyang buhay at may mataas na pagpapahalaga sa salita. Kapag nangako, ginagawa niya ito.
May katalinuhan at pagiging mapanuri, kaya hindi siya madaling malinlang. Iniingatan niyang hindi magkamali sa mga desisyong ginagawa, lalo na pagdating sa trabaho. Ayaw niya ng mayabang na pag-uusap sa loob ng opisina o kahit sa pang-araw-araw na pakikisalamuha. Ang kasipagan niya ay walang katulad, walang mahirap na gawain para sa kanya basta't may kita itong maayos at marangal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Ang Sagittarius ay isang taong madaling kausap, ngunit may pagiging diretso at mahigpit sa pananalita. Hindi niya gusto ang nakikisuyo sa iba kung kaya't mas pinipili niyang kumilos ng mag-isa at gawin ang kanyang trabaho ng maayos. Mas gusto niyang sigurado ang bawat galaw upang maging maganda ang resulta ng kanyang ginagawa. May katapangan siya, ngunit tahimik siyang kumikilos, hindi niya ipinagmamalaki ang kanyang mga nagagawa. Sa halip ay hinahayaan niyang ang resulta ng kanyang pagsisikap ang magsalita para sa kanya. Ang kanyang pagtitiyaga at pagiging masinop sa buhay ay susi sa kanyang tagumpay. Naiintindihan niya na ang tunay na pag-asenso ay nagmumula sa disiplina at sipag, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Ang Capricorn ay likas na disiplinado, hindi lamang sa kanyang trabaho kundi pati na rin sa kanyang buhay pamilya. Mayroon siyang mahabang pasensya, lalo na kung alam niyang ang ginagawa niya ay may magandang maidudulot sa hinaharap. Sa trabaho, lagi niyang isinasaalang-alang ang kalidad ng kanyang ginagawa, dahil alam niyang ito ang daan tungo sa mas magandang buhay. Hindi siya kailanman madadala sa suhulan o pandaraya, sapagkat mataas ang kanyang pagpapahalaga sa integridad. Madalas siyang panindigan ang kanyang mga sinasabi, lalo na kung naniniwala siyang tama ito. Hindi siya madaling magpatalo sa argumento, ngunit tinitiyak niyang ang kanyang pananaw ay batay sa katwiran at hindi sa emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Ang Aquarius ay isang taong matyaga at masinop pagdating sa pananalapi. Hindi siya padalos-dalos sa paggastos at laging iniisip ang kapakanan ng kanyang pamilya. Para sa kanya, mas mahalaga ang seguridad sa buhay kaysa sa pansamantalang luho. Hindi siya natutuwa sa mga usaping may kinalaman sa suhulan o hindi patas na paraan ng pag-angat sa buhay. Kilala siya bilang isang matapat at disiplinadong tao, na kapag nangako ay tinutupad niya ito, lalo na sa kanyang pamilya. Sa pakikitungo sa iba, hindi siya madaling magtiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Mas gusto niyang unti-unting kilalanin ang isang tao bago niya ito lubusang pagkatiwalaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Ang Pisces ay isang taong may katapangan, ngunit ito ay ipinapakita niya sa pamamagitan ng kanyang katahimikan at kalmadong kilos. Siya ay may mahabang pasensya at palaging inuuna ang mga bagay na makakatulong sa kanyang pag-asenso. Disiplinado siya sa kanyang mga sinasabi at mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa upang mapanatili ang kanyang focus. Para sa kanya, mas mahalaga ang kalidad ng trabaho kaysa sa dami ng ginagawa. Sa usaping pera, hindi siya madaling magpautang, sapagkat natutunan na niya ang halaga ng kanyang pinaghirapan. Sa tahanan, mas gusto niya ang payapang paligid, ayaw niya ng ingay, pagmumura, at lalo na ng mga usapang may kaberdehan o kalokohan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.